Nakatakdang iuwi sa kani-kaniyang probinsya ang mga labi ng mga nasawing miyembro ng P N P Special Action Force. Sa Baguio City, inaabangan na ang pagdating ng labing tatlo sa mga nasawing miyembro ng P N P S A F na nagmula sa nasabing lungsod. May detalye si Freddy Rulloda.
Inaantabayanan na ng mga taga-Cordillera, partikular na dito sa lungsod ng Baguio, ang pagdating na nakabilang sa forty-four fallen heroes na nakasamang napatay dyan sa parteng Maguindanao noong araw ng linggo. Ang labing tatlong P N P S A F ay tubong Cordillera na nadestino sa parteng Maguindanao para pangunahan ang kapayapaan. Sasalubungin ng mga pulis Baguio o miyembro ng Baguio City Police Office ang mga labi na inaasahang darating ngayong araw matapos ang isinasagawang neuroservice sa Camp Bagong Diwa, Taguig City. Pangungunahan ang nasabing convoy ni Police Regional Director ng Pro Cordillera Isagani Neres Junior at mga hepe ng bawat P N P headquarters dito sa Baguio City, La Trinidad at Cordillera. Inaasahan ang pagdagsa ng mga kamag-anakan at mga kaibigan na makikisimpatiya sa pagkamatay ng mga itinuturing na mga bayani ng bansa at pagbuwis ng buhay sa Maguindanao bilang pagtupad ng tungkulin. Halos lahat naman ng mga taga-Benguet at Baguio ay nagluluksa at nalulungkot sa mapait na pangyayari dahil sa pagkasawi ng apatnapu't apat na mga miyembro ng P N P Special Action Force. Lungsod ng Baguio, Freddy Rulloda, Eagle News.